Mas marami pang foreign direct investments ang maikakasa ng Administrasyong Marcos kung maisasakatuparan na ang pag-amyenda sa economic provisions ng konstitusyon. Yan ang paniniwala ng mga kongresista. May report si Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
Ikinalugod ng mga kongresista ang deklarasyon ng mga dayuhang kumpanyang bahagi ng High-Level U S Trade and Investment Mission sa Pilipinas na magkakasa sila ng higit one billion U S dollars o lagpas fifty-five billion pesos na investments sa bansa. Mismong si U S Secretary of Commerce Gina Raimondo ang nag-anunsyo ng investment windfall na kinabibilangan anya ng groundbreaking ventures sa sektor ng enerhiya, edukasyon at digital upskilling. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, hindi lang ito sumisimbolo sa tiwala ng American firms sa ating ekonomiya, kundi malinaw na refleksyon din ito sa magandang estratehiya at pamumuno ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa simula pa lang ng panunungkulan ng presidente, lubos na anya ang pagsisikap ng administrasyon para mas maparami pa ang namumuhunan sa bansa at ngayon nagbubunga na ito. Ang iba pang mambabatas sang-ayon din dito.
The fact that they want to invest is actually such a good feat na for us. Nakita natin may bunga itong um, state visits na ginagawa ni Presidente, no, na nakikita na lang yun, uh, na-open up tayo, nakikita yung capacity natin, capabilities natin, and that we are worth investing.
Napakaganda ng development na ito kasi kung isa sa mga pinakamalalaki at uh, successful na economy sa mundo ay magtitiwala sa Pilipinas, it just shows that the international community respects the effort and gives trust to the efforts of our President Bongbong Marcos.
Giit naman ni House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, mas mainam din kung maisasakatuparan na ang economic charter change sa bansa, na tiyak na magdadala ng mas marami pang foreign direct investments. Sa ngayon, sa panig ng Kamara, puspusan na rin ang pagtalakay sa Resolution of Both Houses number seven na magbibigay daan sa pag-amyenda sa konstitusyon.
Alam mo, ang ating uh, Pangulo parang uh, he is the best salesman of our country. So, state visit, official visit, the summation of all the investors, not only one billion dollars from the U S, but all over the world kung saan siya <clears throat> nakikipag-usap at uh, talagang humahanap niya. That's why if we open this economic provision, palagay ko po talagang marami <clears throat> ang mag-invest dito sa ating bansa.
Plano ng Kamara na maipasa na sa ikalawang pagbasa ang R B H seven sa loob ng linggong ito at huling pagbasa naman sa susunod na linggo. Pero matutuloy nga ba ito gayong may mga kongresista pa rin kumukwestiyon sa ilang bahagi ng resolusyon?
We will try, uh, pilitin natin matapos para walang masabi sa atin yung mga taong bayan. Bigyan natin panahon, oras yung mga legislators to us and to deliberate uh, to the sponsor. Ano? So, kung makiki- ba- makukuha namin for second reading this week, uh, well and good.
Next week, kung makukuha natin third reading, well and good. Pero I'm not saying na hindi ko, uh, yung sinasabi ko na sana ma- ma-approve natin to before the, the Holy, Holy, Holy Week recess. Pero based on this new development na maraming magtatanong ng mga members, palagay ko we will give time to them po.
Pagtitiyak naman ng liderato ng Kamara, bukod sa R B H seven, patuloy rin ang magiging pagtutok nila sa iba pang mahalagang panukalang batas at resolusyon na nakabinbin dito sa Kongreso. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.